Given to us.
<clears throat> Happy Lord's Day po.
Yung parol sa mga preso, no, pag yan ay nabigyan ng executive parole, no, his record will be erased.
Uh, quarter to nine. Panginoon Diyos, maraming maraming salamat po sa bigay mong almusal sa amin ngayon. Kain na po tayo ng almusal.
Parang hindi niya ginawa yung kasalanan na yun.
Ito po,
Yun ang nangyari sa atin.
chocolate gawa ng Energen Champion.
Yun ang biyaya ng Diyos sa atin. Tayo na makasalanan, wala na tayong kasalanan.
Sopas luto ni Sister Baby.
Purihin ang Panginoon. Bakit binayaran na ng, ng Panginoong Hesukristo doon sa krus?
Siya po nagluto nito.
Purihin ang Panginoon. And to us, there will be no condemnation.
Sarap siya magluto.
Yun ang sabi ni Apostol Pablo sa Roma walo, talatang isa.
Kain na po tayo.
Ang kabutihan ng Diyos sagana sa atin. Tayo talaga ang tunay na pinagpala. O yan ang sabi sa Romans chapter four, verse seven. Blessed are those for our sins are covered forever and been forgotten. Hmm. Hindi dahil ikaw ay mayaman, ikaw ay pinagpala. Hindi dahil ikaw ay malusog, ikaw ay pinagpala. Ang tunay na pagpapala, yung kasalanan mo natakpan at ang iyong mga pagsalangsang kinalimutan at pinatawad. Purihin ang Panginoon. Yan ay naging karanasan ng bawat isa sa atin. And that is by grace of God. Not because we are worthy, not because we are righteous, have a righteous work or deeds that we have done. Hindi dahil may nagawa tayong mabuti, kaya natin tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Hindi. It is the unmerited favor of God. Wala tayong ginawang anuman. No? Yan ay bunga ng kabutihan ng Diyos. Yan ay bunga ng pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. And we should keep ourselves reminded of that grace. Para yung pagpapasalamat, hindi nawawala sa ating mga puso. Kung minsan, di tayo ay nagmamataas, that grace of God will keep our feet on the ground. Kaya tayo nakapaglilingkod lang dahil sa malabis na kabutihan ng
Mainit. Chocolate yung Energen Champion. Maraming rikados.
kung bakit meron tayong kagalakan sa paglilingkod sa malabis na kabutihan ng Diyos.
Senior po ako sa Stroke Das pa.
And this transformation continues in our life. No? That's why when God saved us, He put us in His church. On Acts chapter two, verse forty-seven. No? Nilagay tayo, ang mga ligtas na nilagay ng Diyos sa kanyang iglesia. Amen.
Amen.
So that we will continually be transformed by means of sanctification. We are not justified, but we are sanctified because it is God's will for each and every one of us. On First Thessalonians chapter four, verse three, for this is the will of God, your sanctification. Sanctification is to set apart, to be sanctified, it's to be set apart. Yan ang iglesia ng Panginoon. Koryako. Amen. Tayo ay inalis mula sa makasalanang sanglibutan. Tayo ay hiniwalay ng Diyos para sa kanyang kalwalhatian. Totoo ba? Maluluwalhati ba sa akin ng Diyos sa ganito kong kalagayan? Eh, nanay ko nga hindi natutuwa sa akin eh. Yung teacher ko nga laging galit sa akin. Yung kapitbahay ko nga hindi ko na naging kaibigan. Talaga ba? Ang buhay na ito magiging sa kalwalhatian ng Diyos? That is not our work. It is the work of God. He will be the one who transformed us. He will be the one who molded us. Purihin ang Panginoon. Siya ang gagawa sa atin. Purihin ang Panginoon. Siya ang gagawa sa ating mga pagnanasa, maging sa ating mga paggawa.
Sixth birthday ni Baby Pulisa.
On Philippians chapter two, verse thirteen, says here, for it is God who
Pinsan ni Oliver. Nasa Amerika yon.
Sino?
works in you to will and
Si Baby. Pinsan
Yung baby.
to act according to His
din ni Kagawad Leonardo yun.
Ano ngayon?
purpose.
Ay, dadating.
Because you are, are called by God for His purpose.
Ano, kasi nga, andito yata siya. May bahay yun doon malapit kila Ate Elgie.
Tayo tinawag ng Diyos dahil may plano sa atin ng Diyos.
Noon nga, nung buhay pa si Doc, sabi niya, pag umuwi ako dyan, punta kayo ni Doc doon.
Hindi dahil aksidente ang iyong pagkarinig ng
Taga dyan pala yung ate mo.
Saan?
Yung Carmona.
Ebanghelyo. Hindi aksidente ang pagkapunta mo, no,
Noon dumating siya nung twenty twenty-four, last, last year lang.
sa lokal na iglesia at ikaw ay nakapakinig ng salita ng Diyos at nagliwanag sa iyo ang salita ng Diyos.
Di ba yung mga t-shirt na original na binenta sa akin ni Doc? Galing sa kanya yun.
No, He has a purpose in ang Diyos, sa Diyos walang aksidente.
Binigyan niya si Doc ng mga ganun para ibenta ni Doc kay Doc ang yung pagbebentahan kay Doc.
Laging may plano ang Diyos.
Nasaan ba si Doc?
Nasa patay na.
Anuman bahagi ng iyong buhay, ikaw tawagin ng Diyos.
<laughs> Nasa ukay na. Naalala ko nga bigla si Doc.
Ikaw man ay bata, ang ikaw ay tawagin, ikaw man ay laki sa iglesia, Ikaw man ay kabataan nang ikaw ay tawagin.
Magkita-kita kami nila Emma. Be, pinadalan ka bang invitation ni Baby?
Ikaw man ay nasa sapat na gulang nang ikaw ay tawagin.
Oo. Sabi ko,
Ang Diyos may plano sa iyo.
doon kami lagag.
If you think that you are finished, that
Gusto ko kasama si Raquel.
Oo.
you are done because of your health, because of your age, because of your incapacity to do the work of God, no, God is not done yet with you.
Kaso, dalawang seat yung binigay sa akin. Tig-isa pala kami ni Banji doon. So, magkaka-table kami nila Emma sa Manila Grand Opera, sa fourth floor.
God has a purpose for you.
Yung parang function nilang malaki.
May gagawin pa ang Diyos sa atin.
Tsaka magkikita kami doon nila Lloyda.
Amen! May gagawin pa ang Diyos sa atin.
Lloydang nanay ni Katrina, yung anak ni
Amen!
Amen.
Larry.
Kahit tayo may karamdaman, may gagawin pa ang Diyos sa atin.
Si Katrina. Tsaka nandun yun. Close sila kay, kay A B eh.
Kahit tayo ay nasa sapat na gulang na, may gagawin ang Diyos sa atin.
Kaya gusto ko isama sana si Raquel.
Kahit tayo ay bata pa.
Matanong ko nga kay, kay Emma, Ma, baka may isa pang seat para kay Raquel.
Titus said, ang Timothy, uh, ang Timothy said, sabi ni Pablo, huwag mong hamakin ang iyong kabataan.
P P M ko nga si Emma eh. Pero kung nandiyan si Doc, makita agad agad yun.
May gagawin pa ang Diyos.
Kuha tayo tubig, inumin.
Purihin ang Panginoon. Laging may plano ang Diyos sa atin. At dahil ang Diyos ang kakasangkapan sa atin, siya rin ang magsasangkap sa atin.
I worship church. Ano kami church ko eh.
Siya rin ang sas- may sasangkap sa atin ng kakayahan, ng tamang damdamin, ng tamang pag-iisip. Siya ang magsasangkap sa iyo. He will be, He will work on your desire. He will work on your action. No? Bakit? Eh, kasangkapan ka lang eh. Ang kumikilos naman talaga dyan, yung kumakasangkapan. Amen. Oh. Eh kapag ang Diyos kumilos, makapangyarihan. May makapangyarihan pa nga na gagawin sa atin ng Panginoon.
Itong manok, lilit-litin ko to. Pakakain ko sa aso.
May gagawin bang makapangyarihan ang Diyos sa pamamagitan natin?
Kasi mga sityo sila. Pakakain ko kay Winter.
Kukain mo lang.
Amen. Bakit? Simulat sapul, sa biyaya lamang tayo tinawag.
Natawa ako dito sa sa doll sheets na to eh. Tagal na ako naghahanap ng ganito eh, kasi sarap sa paa.
Simulat sapul, tanging sa kahabagan lamang tayo ng Diyos tinawag.
O-order ako ng kulay ah, gatas para may mabenta.
Bakit ngayon parang nagdadalawang isip tayo kung may gagawin pa ang Diyos sa atin?
Ang ganda pa ng kulay. Ano yun? Tignan mo naman.
Oo, alam ko na.
Ba't parang pag tayo nagnasa, nagdadalawang isip tayo sa ating pagnanasa?
Tapos meron pa siyang ano dito, siya. Butas-butas.
Kung magkano ang ating ibibigay. Mukhang malaki yata yung na-pledge ko.
Tamang-tama. Maliit ang size nila.
Mukhang konti na lang yung panahon. Hindi ko naaabutin.
Ayan, mahina.
Eh, ang Diyos naman ang gumawa sa iyong pagnanasa. Siya rin ang gagawa sa iyong paggawa. Purihin ang Panginoon because it is God who sanctify us. The sanctification requires a renewal. Renewal of our mind, renewal of our heart.
Kailangan lang mabago ang ating pag-iisip. Sa ating patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos sa iglesia ng Diyos, tayo ay tinuturuan. Yan ang iglesia, ang suhay ng katotohanan. Ang haligi at suhay ng katotohanan kung saan tayo tinuturuan ng kalooban ng Panginoon. Amen. And in listening the Word of God, faith arrives. Dumadating ang pananampalataya. At yung pananampalatayang yan, nagpapabago ng buhay ng tao. Binabago niya ng iyong pag-iisip. Bina-, binabago niya ng iyong perspektibo. Binabago niya ng iyong puso. Purihin ng Panginoon. Kaya dati ikaw ay ganito, ngayon ikaw ay ganyan. Purihin ang Panginoon. Unang pagtayo ko pa lang, kaya nag-iingat ako sa sinasabi ko eh. Baka hindi na ako maimbitahan ulit eh. Pero ikaw mismo, nakakakita kung anong nagbago sa'yo. Maraming patotoo.
Anak ni Bishop dyan.
No, ang nagpapatotoo, ibang tao sa ginawang pagbabago ng Diyos sa iyo. Purihin ang Panginoon. Dati, ayaw mo magpatalo. Gusto mo kung ano yung tama, yun. Ayaw mo magpatalo. Dapat ako manalo sa argumentong ito. Ha? Parang nakangiti yung mga nasa sapat na gulang, alam nila yun. Ha? Pero ngayon, ang hanap na natin, kapayapaan. Uh, there is a study. Oo, medyo may, ma- may madadali dito. Ah, that eighty percent of argument nanggagaling daw sa mga asawang babae. Nakangiti yung mga lalaki. Oh. <laughs> Sa asawang babae daw, eighty percent. Ah, hindi, hindi po ako nagsabi, it's, it's just a study. Oh. At sixty percent ng lalaki, tumatahimik lang daw. Uh, ang tawag doon ay stonewalling behavior. Uh, ano na lang, evasive maneuver ng lalaki, tumahimik.
Kaya madaling inaatake sa puso yung mga lalaki. Kasama niyo ko dito ah. <laughs> Pero may mga lalaking ayaw din magpatalo. Oh, lumakas yung pagpupuri nila. <laughs> Oh. Eh bakit? Eh, ganun talaga eh. Ayaw magpatalo. Eh, lalaki ako, tama yung diskarte ko. Tama yung decision ko. No? Hindi, ipapakita ko sa'yo na mali ka talaga. Pero ngayon, sa biyaya ng Panginoon, humaba na yung P C ng bawat isa sa amin. We really try to understand each other.
Amen.
Because,
Amen.
ano yan, nung napamana sa atin ang pag-ibig ng Diyos, we learn how to really love one another.
So hanggang dito na lamang po ang ating video, no? At nakakapakinig tayo ng mensahe about God sa Bible.
Kung bakit tayo nagmamahal? Dahil una tayo minahal ng Diyos.
Thank you for watching.
Amen.
Like and share, share and share.
At yung pag-ibig na yon, nagdadala.
God bless us all po. Bye-bye. <laughs>